Ang pag-renew ng mga panata sa kasal ay isang magandang testamento sa walang hanggang pag-ibig at pangako sa pagitan ng dalawang individual. Ang sentimiento na ito ay napakagandang idiniin ng celebrities na sina Karylle at Yael Yuzon nang ipagdiwang nila ang kanilang tenth wedding anniversary celebration sa pamamagitan ng muling pagpapatibay ng kanilang pagmamahalan sa isang taos-pusong seremonya noong March nine. Nagpalitan ng panata sina Karylle at Yael Yuzon noong March twenty fourteen, na minarkahan ang simula ng kanilang paglalakbay bilang mag-asawa. Sa pag-abot nila sa makabuluhang milestone na ito, pinili nilang gunitain ang kanilang isang dekada na pagsasama sa pamamagitan ng pagpapanibago ng kanilang mga pangako sa isa't isa sa presensya ng pamilya, mga kaibigan, at mga bumabati. Proud na ibinahagi ni Zsa ZsaPadilla, ang ina ni Karylle, ang ilang heartwarming moments ng kasal ng dalawa. Makikita sa pictures na simple at intimate ang wedding, pero punong-puno ng pagmamahal at kasiyahan. Sa Instagram, binati ng batikang singer ang mag-asawa matapos ang kanilang intimate renewal of vows. "Congratulations, Kay and Yael." Caption niya, "It was a beautiful ceremony for your renewal of vows." Magugunita noong February twenty-six nang mangyari ang surprise proposal ni Yael sa live episode ng noontime show na It's Showtime, kung saan isa sa mga hosts nito ang asawang si Karylle.